Manang Auring? Tawag ni Madam Dementia sa kanyang pinagkakatiwalaang katulong. Yes po, ma'am. Tanong kaagad ni Manang Auring nang makalapit na siya sa kanyang among si Madam Dementia. Andyan pa ba yung girlfriend ni Carlo na si Sam? Tanong nito sa kanya. Opo, ma'am. Bakit po? Nagtatakang tanong ni Manang Auring. Ay nako, yung anak ko talagang yan. Hindi ko talaga alam kung saan nagmana yan eh. Ang dami-daming babae dyan pero bakit kay Sam pa pumatol na hinding-hindi ko matatanggap kahit kailan? Galit nitong saad. Madam, wag naman po kayong masyadong magalit po dahil baka tumaas na naman po ang presyon ng dugo nyo. Paalala ni Manang Auring. Napailing-iling na lamang si Madam Dementia. Ay naku, Manang Auring, hindi ko na talaga alam kung ano ang gagawin ko sa anak kong yan. Malungkot nitong saad. Lumapit naman si Manang Auring kay Madam Dementia at agad na hinilot ang kanyang mga braso sa may bandang leeg nito. Hayaan niyo na po yan si Sir Carlo, ma'am. Dahil sa malaki naman na po siya eh. At isa pa po, ay mabuting tao naman po si Ma'am Sam. At bagay naman po sila ni Sir Carlo. Ang pogi at ang ganda nila. Talagang sure na sure ako na napakaganda o napakagwapo ng magiging apo ninyo. Nakangiting saad ni Manang Auring. Oo nga, bagay sila Manang Auring sa panlabas na kaanyuan. Pero hindi pa rin bagay kasi mahirap lang yang si Sam. At hindi ako papayag na ang isang mahirap na katulad niya ay makapag-asawa ng isang mayaman na katulad namin. Wala sa lahi namin ang mag-asawa ng mahirap, kaya't hindi talaga ako makakapayag. Matigas na saad ni Madam Dementia. Madam naman, wala ka na po talagang magagawa dyan. Lalong-lalo na talaga kung mahal na mahal ni Carlo si Ma'am Sam. At batay po sa mga nakikita ko, tuwing pumupunta sila dito sa bahay niyo ay makikita talaga na mahal na mahal siya ng anak niyo. Inosenteng saad ni Manang Auring. Ano? So palagi ba silang pumupunta rito sa bahay ko? At teka nga, bakit hindi ko to alam? At saan sila palaging tumatambay? Sunod-sunod na tanong ni Madam Dementia. Ma'am, hindi niyo po talaga malalaman dahil palagi naman po kayong wala dito sa bahay niyo eh. At palagi namang walang masyadong tao. Tanging kami lamang at sina Sir Carlo po, ma'am. Ay oo nga pala, nakalimutan ko. Pero hindi ito maaari. Ano ang akala nila sa bahay ko? Motel? Para dito sila gumawa ng milagro? Asan ba sila ngayon ha? Inis na saad ni Madam Dementia. Ma'am, andun po sila sa silid ni Sir Carlo po, ma'am. Sagot naman kaagad ni Manang Auring na siyang naging dahilan upang magulat at mamilog ang mga mata ni Madam Dementia. Ano? Hindi ito maaari. Kailangan kong kausapin si Carlo. Sigaw na lamang ni Madam Dementia. Subalit agad naman siyang pinigilan ng kanyang asawa. Carl, bitawan mo ko. Ani ni Madam Dementia sa kanyang asawang nakahawak sa kanyang mga bisig sa ngayon.
Itigil mo nga ang mga gagawin mong yan. Nakakahiya ka para sa anak natin at sa nobya niya. Hindi mo man lang naisip kung masasaktan ang anak natin kapag naging padalos-dalos ka sa lahat ng sasabihin mo sa kanya. Carl, bitawan mo nga ako at mali ang ginagawa nila dahil nasa loob sila ng silid ni Carlo. At alam mo naman kung ano ang mangyayari dyan, hindi ba? Kaya't mas maaga pa ay kailangan nating sabihin kay Carlo na iwan na niya ang kanyang babae. Isa pa ay mahirap lamang yan. Inis na saad ni Madam Demencia. Dem, baka nakakalimutan mo. Dumaan rin tayo sa pagiging mahirap. Kaya huwag kang magsalita ng ganyan kay Sam. Ani ng kanyang asawa. Kaya nga, ayoko nang maging mahirap ulit. Kaya't hindi ako papayag na maalalang muli ang mga karanasan nating iyon. Kaya't wag na wag mo akong pipigilan, Carl. Hindi mo ako masisisi kung bakit ayaw na ayaw ko ang babaeng yan. Ani na lamang ni Madam Demencia at agad na umakyat sa kanilang bahay upang puntahan sina Carlo at Sam. Naku po sir, talagang mainit po talaga ang ulo ni ma'am. Nag-aalalang saad ni Manang Auring. Oo nga eh, susundan ko na lamang. Nakangiting saad naman ni Carl. At agad na sinundan ng kanyang asawa, sabay iling-iling na lamang ito. Sa kabilang dako naman, ay masayang nag-uusap sila Sam at Carlo. Sam, will you marry me? Ani na lamang ni Carlo, na siyang naging dahilan upang magulat si Sam. Totoo ba to? Hindi makapaniwalang saad ni Sam. Yes, Sam. Will you be my wife? And most of all, are you ready to become Mrs. Montero? Nakangiting tanong ni Carlo. Oo, Carlo. Naiiyak na sagot ni Sam, na siyang naging dahilan upang ipasok ni Carlo ang singsing na dala-dala niya. Nagkayakapan silang dalawa nang bigla na lamang bumukas ang pinto ng kanilang kwarto at iniluwal dito ang kanyang ina na galit na galit at gulat na gulat sa mga nangyayari. Ma'am, anong ginagawa niyo dito? Sinisira mo lang ang moment namin dalawa ni Sam eh. Inis na saad ni Carlo. Anong moment? At anong ibig sabihin ng yakapan yung dalawa? At ano yung singsing na hawak ni Sam, Carlo? Nagtatakang tanong ni Madam Demencia. Ma'am, we are engaged at magpapakasal na kami ni Sam. Nag-propose na ako sa kanya ngayon-ngayon lang. Nakangiting saad ni Carlo sa kanyang ina. What? Carlo, seryoso ka ba talaga sa mga pinagsasabi mo? Hindi makapaniwalang tanong ng kanyang ina. Yes po ma'am, seryoso ako at sigurado ako na siya na ang babaeng mamahalin ko sa buong buhay ko. Ano bang mali doon, ma'am? At isa pa, nasa tamang edad na rin naman kaming dalawa. No, hindi pwede. Hindi ako papayag na ang babaeng yan ang mapangasawa mo, Carlo. Makinig ka sa akin. Banta ng kanyang ina. Mami, sawa na ako sa mga rason niyong yan. At pwede ba, hindi naman ikaw yung magpapakasal. Kami namang dalawa ni Sam. Kaya pwede ba, this time ay hayaan mo na kami? Pakiusap ni Carlo sa kanyang ina.
Tama na yan, Dem. Hayaan na natin ang anak natin. At isa pa, nasa tamang edad naman na sila. At set aside mo na lang muna ang pag-overthink mo dyan, pwede ba? Nakakahiya kay Sam oh. Suway ng ama sa ina ni Carlo. Buti pa si Dad may punto, ma'am. Kaya Dad, please pakikuha na nga yang si Mami. Sobrang sakit na ng mga sinasabi niya kay Sam eh. Suwestyon ni Carlo sa kanyang ama. Dahil sa si Sam kasi ay nakayuko na lamang habang dinaramdam ang masasakit na binibitawang salita ng ina ni Carlo. At napansin kaagad iyon ni Carlo. No, hindi pwede. Dahil hindi ako papayag na yung babaeng yan ang makakasama ko dito sa bahay. Nahihibang ka na talaga, Carlo. Ma'am, pwede ba? Umalis na lamang muna kayo. Huwag niyo pong hintayin na ako mismo ang magalit sa inyo. Kasi mas pipiliin ko ang magiging asawa ko kaysa sa inyo. Seryosong saad ni Carlo na siyang ikinabigla ng kanyang ina. So pipiliin mo siya kaysa sa akin? Tanong ng kanyang ina at agad namang umaksyon na ang kanyang ama dahil hindi na sumasagot si Carlo. Tara na, Dem. Nakakahiya ka na talaga, saad ng kanyang ama at hinawakan na ng mahigpit ang mga braso nito. Ano ba ang sakit? Aalis naman ako eh. Pero ikaw babae ka, ito ang tatandaan mo. Hindi ka welcome sa pamamahay na to. Yun lang ang paraan para makapagdesisyon ka na iwan mo na ang anak ko dahil sa hindi ka kayang iwanan ni Carlo. Pwes humanda ka sa aking paghiganti. Banta at paalala ni Madam Dementia kay Sam. Agad namang nakalabas na ang mga magulang ni Carlo at bigla na lamang napaluhod si Sam na siya namang ikinabigla ni Carlo. Sam, babe, okay ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Carlo. Paano naman ako magiging okay, babe? Nakita mo naman kung ano ang ginawa sa akin ng mami mo. Tutol pala siya sa pagmamahalan natin. Malungkot na sabi ni Sam. So anong gagawin mo, Sam? Iiwanan mo na lang ba ako dahil sa nanay ko? Carlo, mahal na mahal kita. Oo, aaminin kong nasasaktan ako sa mga pinagsasabi ng mami mo. Pero kahit kailan, ay hindi mawawala ang pagmamahal ko sa'yo. Subalit ay tao lamang rin ako. Nasasaktan din ako. Makabuluhang saad ni Sam. So anong ibig mong sabihin, Sam? Hindi ko maintindihan. Isa lang naman ang talagang masasabi ko, Carlo. Mahal na mahal kita. At tatanggapin ko ang mga pasakit na aking mararanasan sa mga kamay ng mami mo. Basta't matanggap niya lang ako bilang asawa mo. Eh ikaw ba? Ano ang magagawa mo para sa akin? Itutuloy pa ba natin ito o hindi na? Tanong ni Sam kay Carlo. Lumapit naman si Carlo kay Sam at hinalikan niya ito sa noo. Kahit ano pa ang sabihin ni Mami sa'yo, hindi pa rin mawawala ang pagmamahal ko sa'yo, Sam. At gaya nga ng sinabi mo, pakakasalan din kita. Kasi ikaw na yung buhay ko, Sam. Kaya't alam kong kaya nating dalawa to. Kay tagal-tagal na nating dalawa, ngayon pa ba tayo susuko, hindi ba? Makabuluhang sagot naman ni Carlo kay Sam. I love you, Carlo. Kaya mahal na mahal kita eh. Dahil ipinaglalaban mo talaga ako. Kahit na makaaway mo pa ang pamilya mo.
Mahal na mahal rin kita, Sam. Dahil sa iyo ako nagbago. Wala namang nagawa pa ang ina ni Carlo sa desisyon nilang dalawa. Dahil siya lang naman ang tutol sa pagmamahalan nilang dalawa. Kasi ang kanyang ama ay sumusuporta naman sa mga ito. Kaya't walang nagawa ang kanyang ina at naging manugang niya si Sam. Tuluyan na ngang ikinasal sina Sam at Carlo. Subalit si Sam ay hindi pinapayagan ni Carlo na lumabas dahil sa baka kung ano ang gawin ng mami niya sa asawa niya. Babe, I swear, okay lang talaga ako. Kesa naman magmukmuk ako dito sa loob ng silid. Eh baka mas lalong hindi ako matanggap ng mami mo niyan. Suwestyon ni Sam. Pero babe, kilala ko si mami. Pahirapan ka talaga nun. Nag-aalalang saad naman ni Carlo sa kanyang asawa. Babe, trust me. Saka na ako susuko kapag hindi ko na talaga kaya, okay? Pangungumbinsi ni Sam kay Carlo. Kung kaya't napatango na lamang si Carlo dahil sa wala naman talaga siyang magagawa. At lalo pa na may punto rin naman si Sam sa kanyang paninindigan. Okay babe, basta't sabihin mo lang sa akin kung ano ang mga ginagawa ni ma'am sa'yo ha. Hindi ko kayang maghirap ka sa mga kamay ng mami ko. Aalis na ako kasi may trabaho pa ako eh. Paalam ni Carlo kay Sam. Ingat ka babe ah. I love you. Paalam ni Sam kay Carlo. Agad namang umalis si Carlo upang magtrabaho na at naiwan na lamang sa kanyang silid si Sam. Ay nako, Sam, kaya mo to. Tiwala lang. Saad na lamang ni Sam sa kanyang sarili habang naghahanda na ito upang bumaba na. Ang hindi alam ni Sam ay palagi siyang inaabangan ng kanyang biyenan. Good morning po, Ma'am Sam. Bati sa kanya ni Manang Auring. Ngumiti lamang si Sam sa kanilang katulong. Sabay sabing, tapos ka na bang maglinis sa baba, Manang Auring? Hindi pa po, ma'am eh. Kukuha ako ng mga lalabhan ko po sa silid nila, madam. Bakit po? Nagtatakang tanong ni Manang Auring. Ay wala naman po. Tutulungan ko lang po sana kayo. Sige po, ako na lamang po muna ang maglilinis sa baba. Naku ma'am, ako na po. Bilin din kasi sa amin ni Sir Carlo at ni Sir Carl na huwag po kayong pagtatrabahuhin. Manang Auring, kaya ko po ang sarili ko. Kaya ako na po ang bahala. Pangungumbinsi ni Sam kay Manang Auring. Basta po ma'am ay mag-iingat kayo. Kasi si Madam po ay mainit ang ulo sa inyo eh. Nag-aalala lang po kami sa kalagayan ninyo po. Nag-aalala lang saad ni Manang Auring. Huwag kang mag-alala, Manang Auring. Matibay po ako at matatag. Hindi po ako magiging ganito kung hindi ako matatag sa buhay ko po. Saad na lamang ni Sam. Kung kaya't napatango na lamang si Manang Auring kay Sam. Pagbaba ni Sam, ay nagulat na lamang siya nang bigla niyang nakita ang kanyang biyenan. What a beautiful day! Sa wakas ay nagkita na rin tayong muli. Nakangiti nitong bati. Good morning po, Mama. Nahihiyang saad ni Sam. Mama? Ew, kadiri naman. Parang putik. Ani nito. At agad namang tumayo at hinawakan ang braso ni Sam.
Mama, nasasaktan po ako, reklamo ni Sam. Tamang-tama naman talaga oh. Hindi pa dito nakakapaglinis si Manang Auring. Kaya't saktong-sakto lang na nandito ka. Ikaw na ang maglinis dahil mas nakakadiri ka pa sa mga katulong namin dito. Oo na mama, kaya nga rin po ako bumaba para tumulong eh. Binitawan naman kaagad ni Madam Dementia si Sam at tinulak ito na siyang naging dahilan upang mabasag ang vase sa gilid ng table na ito. OMG! Ang pinakamamahal kong vase! Naiiyak nitong sigaw. Kaya't napatakbo naman kaagad si Manang Auring sabay tawag. Ma'am, ano pong nangyari? Tanong ni Manang Auring na hinihingal pa dahil sa pagtakbo nito at may dala-dala pa itong mga gamit na kailangang labhan. Mama, hindi ko po sinasadya. Natatakot na saad ni Sam. Malas ka! Napakamalas mo talaga! Linisin mo yung gamit ang mga kamay mo. Utos ni Madam Dementia. Ma'am, baka po masugatan si Ma'am Sam. Naaawang saad ni Manang Auring. Wala akong pakialam dahil kasalanan niya kung bakit nabasag ang vase ko. Kaya't linisin mo yan gamit ang iyong mga daliri. At ikaw, Auring, kapag nakita kita na tinutulungan mo yung babaeng yan, ay talagang tatanggalin kita sa trabaho mo. Inis na saad ni Madam Dementia. Pasensya ka na po talaga, Mama. Hindi ko po sinasadya. Ani na lamang ni Sam. Hindi ka ba patatayo dyan? Tumayo ka na dahil marami ka pang kailangan gawin. At ikaw, Manang Auring, huwag kang kikilos ng kahit ano ha. Sumunod ka sa akin dahil sa araw na ito, hindi ikaw ang magiging katulong natin kung hindi itong babaeng ito. Ani ni Madam Dementia. At agad namang naglakad ito papunta sa sala habang si Manang Auring naman ay naiwang naaawa kay Sam. Sabi ko naman po sa'yo, Mami, huwag po kayong lumabas. Okay lang po ako, Manang Auring. Kaya ko naman po eh. Ani na lamang ni Sam. Tumigil si Madam Dementia sa kanyang paglalakad at ito ay nagsalita. Ay, nakalimutan ko. Hindi ako aalis dahil hindi ko malalaman kung gumagalaw ba tong babaeng to. Kaya Manang Auring, kumuha ka ng isang upuan at uupuan ko para na rin mabantayan ko ang babaeng to. Kaya naman simulan mo na ang paglilinis dyan gamit ang iyong mga kamay. Tignan natin kung makakaya mo ba. Natatawang saad ni Madam Dementia. Kahit walang nagawa si Manang Auring kung hindi ang kumuha ng upuan at tinignan si Sam na naglilinis gamit ang kanyang mga kamay. Habang naglilinis si Sam, ay bigla na lamang nasugatan ang kanyang mga kamay. Aray, napatayin siya dahil sa sakit. Kawawa ka naman. Masakit ba? Tanong ni Madam Dementia. Hindi naman po. Nagulat lang po ako. Aba, matapang ka rin pala, no? Bilisan mo dyan. Dahil pagkatapos ay marami ka pang lalabhan. Sige na, Manang Auring. Kumuha ka ng maraming putik at ilagay mo sa ating mga malalaking kurtina. Dahil ang lahat ng yan ay palalabhan ko kay Sam. Okay lang ba, Sam? Nakangiting tanong ni Madam Dementia.
Okay lang po, Mama. Basta't patanggap niyo lang po ako. Kahit na ano'y gagawin ko. Kahit araw-araw akong maghirap ay kakayanin ko po. Seryosong saad ni Sam. At sinong nagsabi sa'yo na matatanggap kita ha? Dahil kahit kailan ay hindi kita matatanggap, Sam. Tandaan mo yan. Ginagawa ko to para iwanan mo si Carlo. Ano ba ang kailangan kong gawin para iwanan mo siya? Ano, pera ba ha? Kasi pera lang naman ang habol mo sa kanya eh. Mama, mahal na mahal ko po si Carlo. At kakayanin ko ang kahit na anumang gawin niyong pagpapahirap sa akin. Kung ito lang po ang tanging paraan para malaman niyo na mahal na mahal ko siya. Hindi po ako susuko. Tignan lang natin kung hindi ka susuko. Nakangising saad ni Madam Dementia. Napuno ng maliliit na mga sugat ang kamay ni Sam at tila ba namamaga na ito at napapanguwi na lamang siya tuwing mababasa ito ng tubig at sabon. Ano, masakit ba? Tanong ng kanyang biyenan. Hindi naman po. Malapit ko naman na po itong matapos eh. Matapos? Aba, hindi pa yan tapos. Marami ka pang gagawin. Sige lang po, Mama. Basta't mapatunayan ko lamang po sa inyo na kailanman ay hindi pera ang hangad ko kay Carlo. Aba, sumasagot ka pa, no? Manang Auring, kumuha ka ulit ng putik. Nabibwisit ako sa babaeng to eh. Napabuntong hininga na lamang si Sam dahil sa sobrang sakit na ng mga kamay niya. Madam, kawawa naman po si Ma'am Sam. Baka po mapano yan at baka magalit sa inyo si Sir Carlo, Madam. Nag-aalalang tanong ni Manang Auring dahil sa nakikita niyang pagod na pagod na talaga si Sam at tila ba kinakaya niya na lamang ito para mapatunayan na hindi pera ang kanyang hangad. Wala akong pake at isa pa, hindi magagalit sa akin ang anak ko. Mas pipiliin niya ako kaysa sa babaeng ito. Kaya pwede ba, tumahimik ka dyan, Auring? Suway ni Madam Dementia kay Manang Auring. Awang-awa na talaga si Manang Auring kay Sam. Kung kaya't si Sam ay hindi na lang kumikibo at sumasagot sa mga binibitawang salita ni Madam Dementia dahil alam niyang madadagdagan na naman ng mga putik ang kanyang nilabhan. Sa wakas ay natapos rin ako, nakangiting saad ni Sam. Huwag kang mag-celebrate dahil may papakultivate pa ako sa'yo. Sige po, Mama. Ay, salamat. Nakapag-exercise din. Ani na lamang ni Sam. At nag-stretch pa ito para inisin ang kanyang manugang. Tignan natin kung hindi ka pa mahihirapan dito, Sam. Huwag kang magsaya dyan. Iba ako kapag nagalit. Banta ng kanyang biyenan. Kaya't agad na hinila si Sam ng kanyang biyenan patungo sa garden. I-cultivate mo yung mga bulaklak na yan at pakilinis na rin sa backyard kung saan ay magtatanim ka ng mga gulay. Ani ng kanyang biyenan. Matatapos na rin po ba? Tanong ni Sam. Nagbabaka sakali na matapos na dahil sa totoo lang ay pagod na pagod na talaga siya. Hindi ba? Dahil kailangan mo pang magmap sa loob ng bahay at maghugas ng lahat ng pinggan. Kaya agad namang nilinis ni Sam ang lahat ng garden at nag-cultivate na rin siya ng iba't ibang klase.
Iniba niya ang mga arrangement ng mga bulaklak at mas pinaganda pa ang mga ito. Wow! Ang ganda naman ng pagkaka-arrange mo, Ma'am Sam. Parang enchanted garden na ito ah. Namamanghang sabi na lamang ni Manang Auring. Nagustuhan niyo po ba, Mama? Tanong ni Sam sa kanyang biyenan. Hindi, kasi ikaw ang gumawa. Pero kapag iba ang gumawa, syempre magagandahan ako. Mataray na sagot nito. Okay po, pwede na po ba akong magpahinga kahit konti? Tanong ni Sam. Aba hindi, kailangan mong gawin ang lahat ng ito. Bilisan mo dyan, dahil gumagabi na. Pero ma'am, hindi pa po kumakain si Ma'am Sam eh. Nag-aalalang tanong ni Manang Auring. Wala akong pakialam. Yan na lamang ang sagot ng kanyang biyenan. Kaya't kahit gutom na gutom na si Sam dahil sa kanyang mga pinagagagawa, ay hindi pa rin siya sumuko dahil wala sa kanyang bokabularyo ang sumuko sa bagay nito. Ma'am, may tumatawag po sa inyo. Tawag ni Manang Auring kay Madam Dementia. At sino naman yan? Tanong nito. Hindi ko po alam eh. Importante raw po. Para daw po sa kumpanya po. Okay, sige, akin na nga yan. Kasi hindi ko iiwan tong babaeng to eh. Baka magpahinga pa to. Kaya't agad namang kinuha ni Madam Dementia ang telepono. Hello? Ano? Hindi pwede. At teka lang, gawan mo yan ng paraan. Hindi pwedeng mag-back out ang lahat. Malalagot kayo sa akin. At pwede ba, huwag kayong dumagdag sa problema ko ngayon dahil sa mainit ang ulo ko. Sigaw nito. Manang Auring, si Mama bigyan mo ng tubig. Baka tumaas ang dugo niya. Nag-aalala pa rin si Sam para sa kanyang biyenan. Agad namang kumuha ng tubig si Manang Auring. Pero bigla na lamang silang nagulat nang unti-unting napapaluhod si Madam Dementia. Kaya't napatayo na lamang kagad si Sam. Mama? Tubig Manang Auring, dali! Natataranta nitong tawag kay Manang Auring. Hindi ako makahinga. Ospital! Nauutal na saad ng kanyang biyenan. Kaya't kahit napagod na pagod na si Sam, ay dali-dali nilang dinala ang kanyang biyenan sa ospital. Agad naman itong tinawagan ng kanyang asawang si Carlo. Babe, what happened? Tanong ni Carlo, na agad rin namang nakarating. Kinuwento naman kaagad ni Sam ang nangyari at sa hindi inaasahang pagkakataon ay kalalabas lang rin ng doktor. Kayo po ba ang kamag-anak ni Madam Dementia? Tanong ng doktor. Yes po, Dok. Bakit po ba? Ano po ang nangyari? Nag-aalalang tanong ni Carlo at Sam. Masama po ang kalagayan ng ina niyo at mako-confine po siya ng ilang buwan dahil sa mahina na po ang kanyang heartbeat at para iwas stress na rin. Kaya mabuti pa ay mag-usap na lang kayo sa loob kung sino ang magbabantay sa kanya dito sa ospital. Aalis na ako ha. Paalam ng doktor. Sige po Dok, salamat po. Sabay na lamang nasaad ni Sam at Carlo.
Agad namang silang pumasok. Mama, sinabihan ka na ba ng doktor? Tanong ni Carlo. Oo, iho. At nag-aalala ako kung sino ang magbabantay dito sa akin. Ako na lang ang magbabantay kay Mama, babe. Total ako lang naman ang walang trabaho dito eh. Nahihiyang suwestyon ni Sam. Hindi na lamang umimik ang kanyang biyenan dahil sa nahihiya ito sa kanya. No babe, dun ka sa bahay at hindi kayo close ni Mama. Baka lalo pang may stress si Mama kapag makita ka niya. Ani ni Carlo. Pero agad naman siyang nabigla nang makita niya ang mga nasa kamay ni Sam. Wait, ano to? Gulat na gulat na tanong ni Carlo kay Sam. Wala to, babe. Nahihiyang saad ni Sam. Kung kaya't napalingon na lamang siya kaagad sa kanyang ina. Ma'am, anong ginawa niyo? Kahit hindi mo to sabihin, alam ko ang ikaw ang may kagagawan nito. Inis na saad ni Carlo. Hindi si Mama ang gumawa nito sa akin, babe. At isa pa, okay naman kami ni Mama, hindi ba Mama? Nabasag lang kasi yung vase doon. Tapos wala si na Mama at Manang Auring. Kaya't nilinis ko at nilabhan ko na lang rin ang mga gamit natin na kurtina. Kaya't namamaga ito ngayon. Hindi ba Manang Auring? Pagsisinungaling ni Sam. Yes po sir, totoo po ang sinabi ni Ma'am Sam. Ani na lamang ni Manang Auring. Akala ko ikaw ma'am, pero kung maayos naman pala kayo, ikaw na lang ang magbantay kay Mami babe. Kasi may conference meeting pa ako eh. Nandiyan na rin naman si Manang Auring. Kaya maiwan ko na kayo ha. Ma'am, magpagaling ka ha. Huwag kang magtataray. Paalam ni Carlo sa kanyang ina. Sam? Tawag ng kanyang biyanan sa kanya. Bakit po mama? Nagtatakang tanong ni Sam. I'm so sorry. Pag ako gumaling, ay babawi ako sa iyo ha. Naiiyak nitong saad. Don't worry mama. Okay lang po ako. Basta tanggap niyo ako, ay okay lang sa akin. Maya-maya ay nagkayakapan silang dalawa dahil napagtanto ng kanyang biyenan na dapat niya talagang tanggapin kung sino at ano ang napangasawa ng kanyang anak dahil ang kanyang manugang ay tinulungan pa rin siya at kahit na pinahirapan niya ito ng labis ay pinagtakpan pa rin siya nito mula sa kanyang minamahal na anak. Nang dahil doon ay mas naging close na sila sa isa't isa at minahal ni Ma'am Demencia na parang tunay na anak ang kanyang manugang na si Sam.